Ito na, mga kababayan, panalo na po si VP Sara Duterte sa impeachment. Ayon dito sa balita ng Politico, former Senate President Franklin Drilon said an impeachment trial against Vice President Sara Duterte is unlikely to proceed as they cited legal uncertainties, a lack of votes among senators to convict, and political signal from President Ferdinand Marcos Jr. Ang sabi dito ni Franklin Drilon, "Mark my word, there will be no trial in my assessment. The impeachment complaint is there, but the trial, in my view, will never happen. There are no numbers in the Senate to convict Sara." Yan po ang sabi ni Franklin Drilon. Hindi po sapat ang mga senador o mga senador, bilang ng mga senador, hindi po sapat ang bilang ng mga senador para bumoto para makonvict si VP Sara Duterte. Tama po itong assessment ni Franklin Drilon. Hindi po talaga mananalo ang mga gustong magpabagsak kay VP Sara Duterte. Hindi po. Dahil marami pong susuporta dyan kay VP Sara Duterte na mga senador. Dahil marami pong senador dyan na magre-re-elect ngayong 2028 presidential election. Matakot lang po sila. Baka mamaya kapag bumoto sila para makonvict si VP Sara Duterte, sigurado po hindi sila mananalo pagdating sa 2028 presidential election. 12 rin po iyang mga magpa-re-elect sa 2028 presidential election. Kasama po yung 12 na senador dyan na magbubutuhan ulit para maluklok ulit sa kanilang mga pwesto. Tama po ito. Wala na pong mangyayari dyan sa impeachment ni VP Sara Duterte. Wala na po yan. Baka pagdating ng June at uupo na yung mga bagong senador, mababasura na po yung impeachment na yan. Dahil yan po ang sabi ni, mababasura na po yung impeachment yan na laban kay VP Sara Duterte. Diyan na po mag-iiyakan ang mga kalaban. Marami naman pong sasabihin yan si Castro o si France Castro. Sigurado yan. Magngaw-ngaw po yan. Basahin po natin dito yung mga comments. Ang sabi naman dito ni Edgar, tapos naman ang eleksyon, pwede na ta mag people's power. Ang sabi dito ni Ernest, if that is case, then people power is the last remedy.
Ang sabi dito ni Julie, lahat ng senator mag-iisip na yan sila, lalo na papalapit na ang 2028 eleksyon na naman. Ang lakas pa naman ni Sara sa mga tao, so sa lahat ng buboto para sa impeachment ni VP, may paglalagyan yan sila at hinding-hindi yan makakalimutan sa mga taga-suporta niya. Kaya ngayon pa lang nag-isip-isip na yan sila kung papabor o hindi. Totoo po yung sinasabi ni Julie, totoo po ito. Nag-isip-isip na po talaga ang mga yan, lalo-lalo na po yung mga re-elect, magre-re-elect sa 2028, mag-isip-isip yan. Kasi kapag bumoto po sila para makonvict si VP Sara Duterte, sigurado po hindi sila makakalimutan at tatandaan po ang mga pangalan ng mga yan para pagdating sa sunod na eleksyon sa 2028, ibabasura yan sa lahat ng mga supporters ni VP Sara Duterte. Sigurado yan. Kaya mag-isip-isip na po talaga ang mga yan. Nag-isip-isip na po yan. People's power is the answer ayon kay Joshua David. Sabi naman dito ni Gerardo, stop impeachment and let them work for stability of our economy. Tama po, ito pong pinakamagandang comment niya. Oh. Tama po talaga na i-stop na yung impeachment na yan para makapagtrabaho na po ang gobyerno. Hindi yun puro na lang investigation ang nangyayari. Napababayaan na po ang trabaho para sa bansa natin. Kawawa na po ang mga mamamayang Pilipino. Hindi na po sila nakapagtrabaho ng maayos dahil puro na lang imbestiga, puro kaso na lang inaatupak. Paano na lang yung trabaho nila para sa sambayanang Pilipino o sa bansa natin? Mapababayaan na po. Kaya dapat po ibasura na yan at iuwi na si Pangulong Rodrigo Duterte at magtrabaho na po sila ng maayos para sa bansa natin. Hindi na po yung pansariling interes lamang. Sabi naman ito ni Bini, too early to say that. Let's wait till the Senate will start the trial. Evidence will speak. Ooh, evidence will speak daw. Ebidensyang gawa-gawa lamang. Sabi naman dito ni Ed Maganda, mag-trip to Jerusalem na lang po yung 24 senators, isang tatayo for conviction at 23 for acquittal. Tama po. Marami po talaga diyang <laughs> hindi boboto para makonvict si Sara Duterte. Sigurado po yan. Dahil magpapare-elect ang karamihan diyan sa 2028. Sabi naman ni John Suco, Senator Drilon has spoken with high respect on you, sir. Yan. Tama po yung prediction niya, no, ni Drilon.
Matakot po talaga ang bumoto na senador dyan, lalo-lalo na po yung magpapare-elect. Sigurado po yan. Kaya ang mangyari nga dyan, wala po. Baka pagdating sa June at uupo na yung mga bagong senador na binubuto ng tao, yung mga nanalo, baka ibasura lang po nila yung impeachment na yan at hindi na po yan matutuloy. Dahil gulo lang po yan. Magkahati-hati lang po ang mga mamamayang Pilipino sa bansa natin, kaya hindi na tayo umuusad, hindi na tayo aasinso dahil puro na lang gulo ang mangyari dahil sa mga taong may mga pansariling interes at gusto mananatili sa pwesto. Yan po ang dahilan dyan. Ang sabi nito ni Hert de Guzman, if is according to an expert, who are we to argue? Well and good because it's all what we want. Contrary to what BBM said, denied his innocent on the allegation with his involvement of the impeachment of VP Sara coming from the Congress headed Speaker Romualdez. A big lie. This impeachment was politically motivated and impregnated by a crook official. So, come election time, we will know who the people love to be the next president, the chosen one. <laughs> Tama, napakagandang comment po ni Hart de Guzman. Napakaganda po ng comment niya. Mukhang tama po talaga yung sinasabi niya dito. Tama po. Mga kagawa-gawa ng mga crooks yan. Ayon naman dito ni Marcia, the impeachment that was done, sabotage from the start by Escudero, intense study of time. Sabi naman dito ni Sandy, regardless of not enough vote, at least they will be prosecuted to know the truth. <laughs> Alam na po natin itong mga ganitong comments. Anti-Duterte yan. Gusto talaga nilang makulong, gusto talaga nilang maalis VP Sara Duterte sa mga kalaban yan. Sabi naman dito ni Rosalia, nakakalungkot, walang kalidad na mga senador. Only in the Philippines ang ganyang uri ng mga senador, nakakasuka kayo. Alam na po natin yan kung saan yan. Makabangag yan. Ang sabi naman dito ni Olga, why you guys will be based on the numbers? The senators need to serve Filipinos by doing so you have to base on evidences, not partido. We elected you, please, please do your job. Have some integrity. May God bless Philippines. Naku po, naku po yung comments na ito.
Alam po natin na talagang paramihan po ng boto yan. Kaya kung na marami po ang nananalo na mga kalaban ni VP Sara Duterte, boto rin po ang pagbabasihan diyan. Hindi po talaga trabaho. Kahit mahina ang ebidensya, buboto pa rin ang mga yan para maalis VP Sara Duterte kung marami ang nananalo na gustong mapabagsak si VP Sara Duterte. Kung sila yan, mas marami, sigurado, kahit mahina ang ebidensya, malamang po buboto pa rin sila para mapatalsik si VP Sara Duterte. Kayo ba, maniwala kayo si Hontiveros, buboto yan na ma-acquit si VP Sara Duterte kahit mahina yung ebidensya? Hindi yan buboto na ma-acquit si VP Sara Duterte. Buboto po yan para ma-convict si VP Sara Duterte. Dahil yung mga yan, gigil po yan sila. Sila po yung gustong-gustong matanggal si VP Sara Duterte. Kasama na yan po sila ni De Lima. Sabi naman dito ni Cesar, yes, these senators are not public servants. They are sundalo nga mga political parties. Nako po, alam niyo po. Ganyan po talaga ang politika. Paramihan po yan, paramihan. O di ba? Naalala nyo yung impeachment ni Sara Duterte kung ilan ang pumirma? Paramihan din po. Paramihan, hindi na ano yun, basta pumirma na ng pirma, di ba? O di umakyat ang impeachment sa Senado. Di ba? Pagdating Senado, yun lang. Tiningga, siyempre. Alam na po nila na politika yan. Sabi dito ni Vito, takot ang mga senador mag-convict ni VP kasi posible laglag sila sa 2028 senatorial election. Sigurado po yan. Sigurado po. Pagdating sa Mindanao at Visayas, sigurado po ibabasura po ang mga yan kapag pumirma sila o bumoto sila para makonvict si VP Sara Duterte. Ngayon pa lang mag-isip-isip ng mga yan eh. Pero malalaman po natin yan pagka umupo na po yung mga bagong senador. Diyan po natin malalaman kung talagang matutuloy ang impeachment na yan. Baka mamaya magulat na lang tayo, ibasura na lang pala yung impeachment na yan dahil gusto na nila magtrabaho para sa bansa. Ba tayo mga Pilipino, gusto natin magtrabaho ng maayos ang ating mga binuboto o niluluklok sa pwesto sa gobyerno para naman tayo'y umangat, di ba? Umangat ang bansa natin. Hindi po mapag-iwanan sa mga taga-ibang bansa. At tayo po ang mga Pilipino ang kawawa o apektado dyan kapag nagkaaway-away ang mga politiko na niluluklok natin sa pwesto. Kagaya ngayon, di ba? Ang gulo-gulo dahil gusto talaga nila ipitin ang mga Duterte at ibagsak ang mga Duterte. Hindi na lang sila magtrabaho ng maayos para sa bansa natin, kundi ang ginagawa nila, nakikita nga natin sa balita ngayon, puro na lang Duterte, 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 Duterte ang inasikaso. Duterte na lang ang laging tinitira, di ba? Hindi na lang mag-ayos lahat para magtrabaho, kundi nakapokus lamang sa mga Duterte yung mga tao diyan na kapit tuko. Mga kapit tuko mga yan.
Ayun, mga kababayan, kayo na po humusga dito. Sinabi ni Franklin Drilon nga, "Mark my word, there will be no trial in my assessment. The impeachment complaint is there, but the trial, in my view, will never happen. There are no numbers in the Senate to convict Sara." Yan, mga kababayan, ang gandang basahin. Wala na. Walang mangyari diyan. Tingnan natin, pag upo ng mga bagong senador, sila ni Senador Marcoleta, malamang yan. Basura ang bagsak niyan. Iyak na naman yung mga kalaban. Marami na naman magngaw-ngaw niyan, sigurado, mga kababayan. Kahit ako, mga kababayan, yan din po ang tingin ko dyan. Mawalang saysay ang basura, mawalang saysay ang impeachment na yan. Sigurado yan. So, ganun lang po, mga kababayan. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.